Sa bayan ng San Miguel, may isang lumang aklatan na hindi halos pinapansin ng mga tao. Ngunit sa loob nito, may isang aklat na nagdadala ng kamatayan at kabaliwan. At nang mabuksan ito ng isang binatang si Daniel, unti-unti niyang nadiskubre na bawat pahina ay may katumbas na sumpa. Kung gusto niyo ng mga kwento katatakutan na tulad nito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa PINASHORROR at tapusin mo ang kwento ito. Isang gabi ng malakas na ulan, napilitan si Daniel, isang estudyanteng taga San Miguel, na magtago sa lumang aklatan. Sa isang sulok, napansin niya ang isang estanteng halos natatakpan ng alikabok. Mula rito, nahulog ang isang makapal na libro kulay itim na tila kumikislap ang pabalat. Hindi niya alam, iyon pala ang simula ng kanyang bangungot. Habang nakasilong, binuklat ni Daniel ang aklat. Sa unang pahina, nakasulat ang pangalan ng kanyang kaibigan na si Ana, na para bang isinulat ilang segundo lang ang nakalipas. Kinilabutan siya dahil wala siyang ideya kung paano nakarating doon ang pangalan ng kaniyang kaibigan. Kinabukasan, tumawag si Ana kay Daniel. Nanginginig ang boses nito habang sinasabing may itim na aninong sumusunod sa kanya buong magdamag. Bigla niyang naalala ang isinulat sa unang pahina ng aklat. Napagtanto niya, hindi iyon basta isang simpleng libro.
Dahil hindi mapalagay, dinala ni Daniel ang aklat kay Apo Ruben, isang matandang albularyo sa San Miguel na kilala sa paglutas ng mga kababalaghan. Nang makita ni Apo Ruben ang libro, agad ito umatras. "Daniel, hindi dapat nabuksan ang aklat na yan. Bawat pangalan na lumitaw sa pahina ay nakakatanggap ng sumpa." Bumalik si Daniel sa kanyang silid. Habang binubuklat muli ang libro, lumitaw na naman ang bagong pangalan. Sa pagkakataong ito, pangalan niya mismo. Nanigas siya sa kinatatayuan. Ibig sabihin, siya na ang susunod na babawiin ng sumpa. Kinagabihan, habang mag-isa sa bahay, narinig ni Daniel ang mabibigat na yabag sa loob ng kanyang silid. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang maitim na anino na may pulang mata, unti-unting lumalapit sa kanya. Naisip niya ang babala ni Apo Ruben na kapag lumitaw ang pangalan mo, wala ka nang ligtas. Sa sobrang takot, sinubukan ni Daniel na sunugin ang aklat. Ngunit habang nilalamon ng apoy ang mga pahina, bigla itong naglabas ng nakakabulag na liwanag. Sa halip na masunog, bumalik ito sa mesa, mas buo, mas makapal, at mas kumikislap pa kaysa sa dati nang una niya ito makita.
Sa huling pagkakataon, binuklat ni Daniel ang aklat. Doon ay nakita niya ang larawan ng sarili niya na nakahandusay, walang buhay, sa mismong silid kung saan siya nakaupo ngayon. Unti-unting lumamig ang hangin sa paligid at naramdaman niya may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Hanggang ngayon, nananatiling nakatago ang aklat ng mga sumpa sa kung saan man itinapon ni Daniel. Ngunit sinasabing patuloy itong naghahanap ng bagong magbubukas. Ikaw, handa ka bang mabasa ang iyong pangalan sa pahina nito? Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa PinasHorror para sa iba pang kwentong nakakakilabot.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.